Reels, yun. Parang ano lang ba? Parang libangan, no? Pero maganda yon, guys. Itong ginagawa ko dito sa Facebook ko. Habang nag-upload ako na parang ginagawa ko siyang libangan. Tapos andito ako sa bahay namin, nagtatrabaho ko dito sa bahay, ginagawa ko mga gawain dito. Ayun, 'di ba? Ang ganda kasi parang online siya itong aking ano ginagawa. Kasi buwan-buwan, pasalamat ako buwan-buwan, tumatanggap ako ng earnings. No? So napakalaking tulong talaga. No, sa mga ano, katulad ko nagko-content creator, no? Kung ano, kung kayo ay, syempre, dahil social media nga naman po ito, kung mahiyain kayo, walang mangyayari talaga. Walang mangyayari po. So, yun lang sinasabi ko. Pero kung kayo ay hindi nyo kaya mga ano, yung